Ay, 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 may salve, may salve.
Oh.
Baka gusto mo naman mag... Ba't naabutan ta ka? Panaw ka na ko ta?
Eh, ito masarado na nga ni ko.
Ay, iyo.
Tumabanggi na baga daw.
Baka nagpahulugan kaya ko ning ano, mais, gulay na balatong, sa kakamuting kahoy. Piso-piso oral daw. Baka gusto mo.
O ano naman ni man na...
Kay puan, kay panghulog sa card. Ma, na kung...
Ano ba kaantos piso-piso mo nga nahulugas panghulog sa card?
Pwede naman ta. Kumbaga ano, padikit-dikit, matitipon man gaya pa piso-piso. Sige na, may sabi ba kayo naman ako daw ang mais ko.
Ay, Jesus.
Bagong ano may salbe, maharamis pa ini. Sa kayo, di ba ko ning ma pait.
Kaya't nga ne, ta, di mo nahiling nga ni ho. May sadiri kong farm. Ano man ta?
May sabi mayo, ano kaya pala lolo mo farm?
Iyo nga ni dawa lumaog ka dyan. Kompleto ang tanom ko. Mas kompleto pa dyan sa tinda mo.
Ay, iyo. Ay, may salbe, iba may ang tanong sa tanong me. Ini bagong ani sa hindi dahil kapigaan eh.
Anong daay pigaan eh? No, yung kadakol ko dyan anihon. Pag magulay ko, press na press an.
Kasing fresh mo. Ay, may sabi may <laughs> may kalamansi pala na ako pagtinda.
Ay, permi man. <laughs>
Adjust na sa ng kilo.
Hindi mo nahiling na grabe nga ni kung talbong igdis farm kong kalamansi. Ay, ano naman daw nakulit magkaniman.
Ay, pala. Kada ko daw ko parang tulong si May Salve igdiho. O sige, lugod, araw sa kayo, two gives na sana. Two gives.
Mariusip nakulit daw kani. Awig dihana.
Ay, salamat. O, may salve, ha? Matokas kung ka ba nga? thirty, sa aga thirty.
Ah.
Two gives.
Mariusip ni.
O di, para sa sintas naman may salve. Abo wala makatabang sa, kung nakarulog na pati sa balatong.
Iyo na nga ne, kinuana, grabe pa ang taram.
O, o, mataw, madam ka sa kabaon, yan thirty pesos.
Balikan muna na at yan, tamayo kay Gindara. Tama, sarado na ko.
O, alas siyete, mabaduhan ako.
Alas siyete aga, balikan muna sa anong oras hulugan do?
Ay, bako na imagine me. Sa akin na maganghulugan mi.
Iyo kang kasi, kasi kay lon, lon, na ang panghulog.
O, mahanap ako ha. Ay, salamat.
Sige na, tama, sarado na ako.
Ta.